Update sa atong isa ka pasyente nga tag-iya sa EFAMI Car Service Center na sa Bulaong at pang sa Bulaong, no. Makaambak na siya, lipay na kay siya. Taas-taas ning video ha, kay update ni siya. Naa na siya bulging sa iyang disc, oh, lumbar number four and five. O niya na pag mga compression sa iyahang upper thoracic, no. So namanhod ang iyahang bukton, iyahang mga tiil, no. So na siya M R I, no, mo ni ang iyahang mga unang sesyon, ang iya tong pagkonsulta sa iya, no. Namanhod ang iyang tiil, no, ang iyang gidi, iyang istorya, ang iyang kahimtang, no. So kini sila mga pasyente po nako ni sila sa una sa niadtong panahon pa naa ta sa radio station sa diya sa may Apopong, no. So karon gitultol nila ang atong nahimutangan, so ato silang gihatagag serbisyo publiko, no. So mo ni ang iyang mga session, aduna siya acupuncture og alignment sa bukog, chiropractic. Karon ato na siyang gipaambak-ambak human siyang pipila ka sesyon, no. So nindot na kayang ambak-ambak, no, human siyang mga sesyon. Unya di lang kay diha aron mapamatud-an pa gyud sa gawas pa gyud sa atong gamay nga clinic, ato na pod siyang gipaambak, no, aron maobserbahan gyud niya, no. Todo na gyud ni. Oh, yan. Oh, so nindot na kaayo higala igsoon, no. So katong may mga bulging sa desk og uban pang mga balatian sa hawak, uh, pagpamoypoy sa tiil, paralyze ug uban pa. So dire na kamo sa GenSan Chiropractic and Bone Setter Clinic. Welcome kaninyong tanan, guys. God bless you all.